Atasha Muhlach, napapalakpak, at napa beatbox, sa ginawa ni Maine at Miles sa Eat Bulaga. Mga audience nakisaya rin. Yan nga ang nangyari, sa Eat Bulaga, January twenty-three, twenty twenty-four, sa segment na Peraphy, kung saan kasama ang Peraphy Angels na sina Dabarkads Maine at Dabarkads Miles. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nagsimula nga ito, matapos sabihin ni Bossing kay Maine at Miles, na pagsabihan ng player sa segment na Peraphy. Dahil nga, sa mga maling pagpili nito, kung pataas o pababa ang isasagot, dahilan para magkamali ito sa nasabing laro o segment ng Eat Bulaga. Kaya naman, sinabi ni Bossing ang mga salitang, "Pagsabihan nyo nga."
Pagsabihan nyo nga.
Matatandaang, Lunes din January twenty-two, twenty twenty-four, ay sinabi din ito ni Bossing sa dalawa, at ginawa nga ang mabilis, at dire-diretsong pagsasalita, na ikinatuwa naman ng mga audience, ganun din syempre, ang mga team online na nag-comment, sa kanilang YouTube livestream. At ngayong January twenty-three nga, Martes, ay muli itong nangyari, na kung saan ay muli ngang inulit ni Dabarkads Maine at Miles, ang mabilis, at dire-diretsong pagsasalita, hanggang sa nauwi nga ito sa masayang mini-concert ng dalawa. Napa beatbox na rin nga si Bossing dito, at ganun din naman si Tash. Makikita din ng mga audience, na G na G din na nakiindak at nakisaya sa tila mini-concert ni Miles at Maine, kasama si Bossing. Makikita din naman dito, na kahit si Dabarkads Tash, ay napapalakpak, sa ginawang ito ni Maine at Miles. Makikita din naman, at mababasa ang mga comments ng mga legit Dabarkads netizens, sa kanilang YouTube livestream, at sa kanilang Facebook page. Na masaya, at tawang-tawa din, sa ginawang ito ni Dabarkads Maine at Dabarkads Miles.
Matatandaang, napag-usapan na rin natin ang iba pang kakulitan ng dalawa, na sina Dabarkads Maine at Miles, kasama na rin si Dabarkads Tash, kamakailan lang. Kayo ba mga ka-highlights? Isa din ba kayo sa mga natuwa at napasaya ng dalawang Peraphy Angels, na sina Maine at Miles? Isama na rin natin syempre ang buong Dabarkads.